Putik ka! one thousand star! Ano to, Moonton? Grabe si Lux, guys, one thousand star! Tapos akong kalaban niya, one hundred star lang! Wala pa ako sa one fourth ng naabot ni Lux. Putik, G G ata ako dito, pre.
Ayan na! Ah! Ah! <laughs> Oh my God! Wait lang! Kinakabahan ako, be. Alam nyo bang balwarte ni Cheyk ang one v one tapos susugurin ko siya dun sa balwarte niya. Alam niyo yung ganung pakiramdam? Wait! O M G, mag-focus lang ako, guys. Sabi na mag-i-inspire to si Cheyk eh. Okay, go focus.
Ah! Ah!
Oh my God!
Not again.
Ah!
Guys, bibiglain ko siya. Ah! Bibiglain kita, Lux!
Don't blink.
Our turret is under attack.
Oh my.
Been slain.
Sorry guys, nadadala ako ng ano ko, ng, ng damdamin ko kasi sobrang ano, sobrang gusto kong kalabanin si Lux dati pa.
Ala, ang sakit niya, T. You can expect yun na.
You shall feast, my worms.
Ah! Sorry, na-hit ko!
Our turret has been destroyed.
Ang sakit niya, A R T!
Ay, gagi ka, na-hit ko! Nag-nag-i-invi siya. Ah!
I fight because there's someone I
Thunder calling.
Don't blink.
Our inhibitor turret is under attack.
Don't blink.
Oh my God! Ang lala, babes!
Ah!
Dalawang hit lang.
Ah! Nakakachamba pa ako kahit papaano, guys. Whew! Nahihit ko, guys, nag-i-invi siya eh. Anong magagawa ko?
Hindi. Hindi pa ba end? <laughs> Ah! O M G! Hello, wait lang. Magpapa-item pa ako, eh. Hindi. Ang tagal ng item ko. Ang bilis na kayo. Ano ba thirty-two kasi? <laughs> Ah!
Diba? Nice one, nice one. Panalo ako sa game one, guys! Whew! Thank you! Pag nag-invi siya, guys, normal ma- ma-attack nyo yung ano.
Ang lolo. <laughs> Game two tayo, baba.